Hello.
Sino nagpatay?
Yung lalaki, kadiri.
Hello.
Mama.
Say hi na doon na hi. Kay Mama Bay.
Bye.
Ano gusto mong ano, ah, pagkain?
Mm, siomai.
Siomai.
Later, sweetheart, it's not open yet.
Ayaw mo nito? Ayaw mo niya, no? Ayan, oh.
Graham's, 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 Graham's.
Ma! <laughs> Birisi-bisi sinda.
There's biscuits at Graham's Biscuit and they got stuff in there.
O yan ang siomai miho, Chowking. Ayan pula, Chowking. At yan, dyan na kami mapangudto. Chowking, tapos Infinity. Diba? Magayunon ang luwas mingon yan. Kaso ang Infinity at yan pa ata, ayan mga twelve o yan pa ang sa indang ano. Grabe ang init. Mm. Iyan mga baduan. Ay, ito ang Infinity Blue. Ito ang Chowking. Hinahalat pa da ang manager ninda. Ang mga gamit po kaya niya ang digdi sa mo yaon dyan sa Balyong Pinto. Gabos yan. Tigwawalat ang gamit igdi sa mo sa Balyong Pinto. Topi igdi ka lang.
The road's full by, see all the
Sorry.
vendors down there. Many, many vendors.
Many, many vendors.
Yeah, many.
Yes.
Tapos
I don't know there in ano. Duman sa may kipal, mama nagaro duman, digdi lang yan.
Siguro iba pa naman.
Igwa pa. May mga arog na kaisinda kayo sa landayan, no?
Kung sa kanto.
Kasi kwarta lang talaga ang mayo igdi.
It's like that,
Yeah.
Dapat may ano din digdi, no? May arog ka to duman sa landayan. Ta igwa igding ano, igwang Chowking.
don't don't find the stars there, don't blame them either.
Mm-mm, yeah.
Life is pain.
Mapi mo din ata
Nagabayad siguro yan sa barangay.
Yeah.
Mapi mo din ata yan.
Ano po ay sige po.
I don't blame them. It's good play.
Ara, ano yung binili natin, Ara? Yung watermelon. Paano pagkanta nun? Water.
Ngayon.
Water.
Graham's, Graham's, Graham's.
Ulit. Watermelon.
No, Graham's, Graham's, Graham's.
Water. <laughs> May, may tratrahider ning dakula igdi. <laughs>
There you go. Enough Yeah.
You want? You want the mango?
Graham.
Or Graham?
Graham again. Yeah.
Kaya pala sige ako kayong kanta, ano? <laughs>
You got stuff in the fridge?
Uh, have some later maybe I make.
See, see.
Ay!
Put side.
Oo, see. At least three, ano, three Tupperware. Ah, mag-Graham pala ako.
You got twenty-five containers in there, plenty.
Duwa man lang kukuon ko dyan.
See.
Baka da twenty-five container dyan.
Ha?
Baka da twenty-five container.
twenty-five containers in there.
Iyo, pick order niya yan sa online.
You all them online.
Ano yung kanta natin, Ara? Watermelon, water.
Papaya. Papaya.
Lakasan mo.
Sago, sago. Sago, sago, sago.
Bye. Bye.
Salad.
Come bye.
Salad.
Ang galing naman ni Ara.
That fence might be short.
Oo. Yung ano, yung kinakanta natin, sampung, ano yan?
Toy ang isa. Nako, ko.
Lakasan mo.
Doesn't matter if it's tight because they can go along.
Papaya.
Ay, Diyos ko, Ara.
Pakata daw si Topi, tatahimik ko nakahilo no.
Makarigos ka, Topi? Ha? Topi? Ito si Topi. Makarigos ka? Topi? Makarigos ka? Nakadarapa ka naman. Ito si Pepa. Gitilo niya na maray si Pepa, me. Oh. Si Pepa. Nag-abot sa mo. Ngunyan. Darakulaon na. Si Topi ko at si Pipa. Mayo igdi si Percy. May Percy pa yan. Si Karala ko lang ikos. Ang ikos talaga duman. Nay, napagkadakula to.
Kay ano, kay...
Ang ikog. Garo ng ikog ni Pepa.
Dahil ako nakaduang ka rin dyan.
Dakulaon na si Percy. Ito po ang aming garden na mayong tanom taday nag-uuran. Nagtry man po kuta kami igdining talong. Nagtry kaming uh, talong kaso lang wala talaga, namatay. Ito, ito lang. Oh, wala pang bunga. Kasi nga, kailan lang kami dumating, itong March lang. Hindi ako nakapagtanim, hindi rin nakapagtanim si Papa. Ang nandito sa amin, sobrang daming bungang kalamansi. May mga bunga yan, no? Dami. May namumulaklak pa. Tapos kangkong, yan. Wala guys, ito dati yung talungan namin at saka okra. Kaso talaga grabe ang init ngayon.
Kaya wala, ito lang tayo ngayon. Nakatiwangwang. Talbos ng kamote. Ito yung stock ng ano. Itong balyong pinto namin guys, yan ang stock ng mga ano dyan, Chowking at Infinity. Yan. Malinis man dyan at wala man dyan na tao. Nililinisan muna. So, ito yung likod. Hindi man yan ginagamit. Kaya itong loob na to, kami lang talaga ang nandito. Ito hinarangan namin kasi yung pipa ko at toffee. Kaso wala, natakas.